What's up mga idol? Yan, samahan nyo ako ngayon. Punta tayo ngayon sa Ligao City. Yan, dito tayo ngayon sa Daraga Albay. Tayo sa kanan. Yan, traffic. Yan, hello kuya. Papaayos ng mga motor. Ano, ang ganda ng panahon. Maaraw na. Yan mga boss. Punta muna tayo dito. Hanap tayo ng makakainan. Ayun, ulikabok. Yan, ginagawa pala yung kalsada dito. Kaya one way. Dapat konting ingat kapag dumadaan sa mga ganitong lugar, lalo na kapag hindi nyo kabisado yung daan. Yan. Yan, daan tayo dito. Para makita natin si Mayon. Ayan si Mayon, oh. Ang ganda. Oh, di ba? Ano? Ganda, di ba? Ganda ng daan, oh. Ganda ng tanawin, hindi traffic, ayan, luwang ng kalsada. Sana all, di ba? Kaya, so linagpasan na natin ang Kamalig. Kanan tayo papuntang Guinobatan. Yan, tingnan muna natin baka may ano, may mga sasakyan. Okay. Isa lang napansin ko dito sa Bicol, no? Ito, may mga ganito sila. Yung mga malalaking sardinas, malalaking toyo. Di ba? Yan sa may parteng CamSur, maraming ganyan. Yan. Dapat ganito lang yung takbo. Chill-chill lang. Ayan. Huwag masyadong mabilis. Makakarating din naman tayo sa pupuntahan natin. May traffic, oh. Riles pala, kaya medyo ano, mabagal.
Dito tayo. Shortcut pala. Fast lane. Oops. Dito na tayo sa Guinobatan. Ayan. Bayan ng Guinobatan. Sana ganito parati dito sa Albay, ano? Kaya sa pagstay ko kasi dito ng 2 years, almost 2 years dito sa Albay, tuwing hapon madalas talagang umuulan. Ayan, pero ngayon, no? Ganda ng panahon. Hapon na pero maaraw pa rin. Ligao City. Ayan, nandito na tayo sa Ligao. Daming nagbebenta ng mga puto. Dito tayo. Mas maganda yung kalsada dito sa kanan. Dito na tayo sa City of Ligao. Ayan, hanap tayo ng ano, mapapasyalan. Ayan guys, pauwi na tayo sa Legazpi. May barbecue. Sarap. Dito lang tayo sa kanan mga tropa. Ayan. Kasi gabi na. Ayan, oh, malubak. Pat dahan-dahan lang tayo dito. Kaya may riles. Kaya konting ingat lang. Pag nakita nyo yung markings na ganyan, yan, railroad crossing. Huwag masyadong mabilis at baka lumipad kayo. Ayan. Okay, dahan-dahan. Baka mag-slide. Ayan. Let's go! Kuya, nagmamadali. Lakas ng hangin, oh. Wow! Dito tayo dumaan kanina, pero diretso tayo para madaanan natin yung ano, bayan ng Camalig. Yan, nandito na tayo sa bayan ng Camalig. Nakita ko na naman ang Crispy King, ang chicken ng bayan. Ha! <laughs> Dito talaga sa Bicol, maraming ano, branches yung Crispy King na yan. Masarap na mura pa. Biro mo, dalawang chicken na piraso, tapos isang kanin, wala pang 100. O, di ba? Saan ka pa? O, yung mga bata, oh, walang helmet. Walang tail light.
Ayan oh, Crispy King ulit oh. Inuulit ko po ha, hindi po ako endorser ng Crispy King. <laughs> Yan, kung pumasok tayo kanina doon sa bypass, dito po ang labas niyan. Welcome to Daraga! May aso, baka biglang tumawid. Sumlang Lake Eco Park. Isa raw yata yun sa mga magagandang pinupuntahan dito sa parte ng Albay. Ang Sumlang Lake. Bale, pag nagkaroon tayo ng pagkakataon at mabisita natin yung Sumlang Lake na yan. Ito yung mga nakakatakot sa bayan. Yung mga laki. Ako. Nakakatakot mag-overtake dito sa shoulder pag ganyan ang mga kasabay mong sasakyan. Wow! Merry Christmas! Kaya yung papuntang Cagsawa. Minsan pasyalan natin yung Cagsawa Ruins na yan. Diyan mo makikita yung church, yung tower ng church. Yan, diyan ka rin makakatikim ng spicy ice cream. May mga level 1, level 2, ayan. Depende sa ano mo, pero yung level 1 talaga maanghang na yun. So, let's try. Pasok sila ng Duterte Highway. Yan. Traffic kasi sa sa Daraga, sa town proper ng Daraga. Kaya dyan sila dumadaan. Ayan. Ayun, may riles ulit. Sabi nila, huwag mo daw susundan tong riles. Dapat i-cross mo raw siya para hindi ka mag-slide. Ayan. Ayan, papasok na tayo dito sa bayan ng Daraga. So, 6:20 pa lang, yung kalsada is hindi pa ito binubuksan. So, malamang one way pa rin ito. Ayan. After 7 kasi nagiging two way na ito. Salubungan na. Binubuksan na nila doon sa kabila. Dahil doon sa kabila naman is ginagamit ng mga vendors. Mura yung mga bilihin doon, lalo na yung mga gulay, mga prutas. Yeah. Sarado yung daan na yun pag gabi. Starting 7. Ayan. So ito, imbes na one way, nagiging salubungan na siya pag 7 o'clock PM. Traffic nga lang dito kasi itong mga jeep.
Saan-saan sila humihinto. Gigilid, gigitna, gigilid, gigitna. Ayan. Ganyan ang mga jeepney driver dito sa Daraga. Dito tayo sa kanan kasi dediretso tayo. Pag kumaliwa kasi tayo, papasok tayo ulit doon. Ayan, babalik tayo doon sa pinanggalingan natin kanina.